Oh my God! Wow!
So, hello, what's up? Good morning, mga idol. So, kain po muna tayo, Lodi. So, ayan.
Gunggong!
Meron tayong nilutong langka.
Barinig kita sa mukha eh!
Sa good recipe talaga natin yan, Lodi. Ayan, oh. Good recipe. Siyempre, meron naman tayo dito kahit pa paano, eh, balon-balunan yata. Iga nga, balon-balunan yata ito, oh. Ay, napakasarap niyan. Alam nyo mga idol, para marami kayong kita, lumakas yung kita ninyo, ang ulamin nyo idol, kalabasa, yan oh, pampalinaw ng mata. Pag hindi ka pa nakakita niyan idol, aba, ibang usapan na yan. Ayan, napakasulit niyan, Lodi. May pinitong isda pa tayo, ayan oh. So kain tayo mga idol, kain. Siyempre, meron din tayong ano dito, adobo. Ay inang, napalaban na naman ang inyong mangyan. So, kain po muna tayo mga idol. Ayan, napadaan uli ang ating mga kamaster. Kamaster Buboy. Napadaan channel nga pala, no? Napadaan channel lang tayo, Lodi. So, paano yan? Kakain po muna ako.